Oh, kamusta yung school?
Hindi po okay. Kung kailan po nagmapi kami, tsaka hindi ko po nadala yung sinulid.
Sinulid. Eh, yung sinulid natin ah.
Eh, yan na nga po problema ko eh.
Oh,
Wala po yung sinulid sa bag ko.
bakit wala? Ano ba naman?
Iba po yung nadala ko eh.
Ano nadala mo?
Tignan niyo po ah.
Paano ka makakadala? Eh, ito yung lagayan ng sinulid natin.
O di!
Oh, yan yata yung hinanap ni mami mo ah.
O tignan mo naman yung laman.
Oh, yan nga yun. Naku, di ka kasi nagche-check. Bakit di ka nagche-check?
Eh, nakalimutan ko pong i-check. Paano ko po i-check? Eh, nandiyan na po yung service ko.
Naku naman, naku. Di
Eh, nasa po yung ulam natin?
Ayan nga yung hinahanap ni mami mo. Nag-away kami dahil dyan. Hinahanap namin yan. Nilabas niya lang saglit yan ah. Kung ano-ano kasi dinadampot mo eh.
Eh, di wala po tayong ulam.
Wala kasi din- dinala mo sa school.
Ay, naku naman di. Gutom na gutom na ako kanina pa.
Kasalanan namin? Di namin kasalanan yun. Kasalanan mo yun. Tingnan mo, alam nga ito lutuin namin. Oh, tingnan mo. Oh, ayan oh. Imbis na ito yung dadalhin mo, ito kasi yung dinala mo.
Kasi, ikaw na naman di. Pinagtabi mo na naman eh.
Hindi ako, si mami mo. Sabi niya saglit niya lang nilapag doon, nawala daw. Kala niya may nagnanakaw ng ano natin, ulam. Ikaw pala nagdala.
Gutom-gutom na ako eh.
Di mo naman sinabi na kailangan pala sa school yan. Sana kagabi pa yung nilagay. Ikaw talaga.
Ikaw yung nagtabi dito.